Nabalita, naggagawa ng napakalaking Philippine Arena para sikat, para nasa Guinness Book. Hmm. Tanong, kailangan ba? Hindi. Bakit hindi kailangan? Eh, anong gagawin mo ron? Eh, anong gagawin mo ron?
Eh itong Philippine Arena, nakikinabang ho nito, gobyerno. Di ba? Kumbaga, pwedeng pagdausan no, kahit na anong event. Taong bayan na nakikinabang, hindi ho iisa. Na hindi ho iisa na nasa Brazil, na naandun ho sila nagkukuble.
Nabalita, naggagawa ng napakalaking Philippine Arena para sikat, para nasa Guinness Book. Hmm. Tanong, kailangan ba? Hindi. Bakit hindi kailangan? Eh, anong gagawin mo ron? Eh, anong gagawin mo ron?
Ito ang isa sa mga pinakamalaking center na gagamitin natin for quarantine facilities.
Meron tayong nandoon sa Rizal Memorial. Nag-offer pa nga uh, ang Iglesia ni Cristo. Salamat po sa inyo, uh, Iglesia ni Cristo.
Our brothers in the Iglesia ni Cristo have agreed to let the government use the whole Ciudad de Victoria to isolate and quarantine COVID nineteen cases.
Papagamit naman ng I N C Housing sa complex na magsisilbi namang tuluyan ng mga health workers.
Meron tayong phase one, phase two, phase three hanggang phase four na mga housing. Yung isang phase namin, pinayagan ng Ka Eduardo na magamit ng mga O F Ws. Alam ko sa Tuesday, darating na sila.
Ang ating Chief Minister Eduardo Manalo. Uh, napakabuti niyo po at uh, alam po namin, yun ang puso niyo ay nasa O F W being the special envoy of uh, the O F W. Marami po kayong natulungan.
Pasasalamatan po natin si kapatid na Eduardo Manalo, Auditor General Cajun Santos, sa pagbibigay niyo po ng Philippine Arena na gamitin ng ating pamahalaan. Yung pong mga beds doon, three hundred bed facility, may mga air-conditioned na cubicles, ha? At libre ang pagkain sa pasyente at the same time, pati doon sa mga frontliners. Free din ang internet connection mo. At merong fifty health workers from the Department of Health na siyang magpapatakbo noon.
Kung iniisip nila bakit tumutulong ang Iglesia ni Cristo, yun po ay nasa Biblia. Matagal na pong sinabi ng ating Panginoon Diyos at ng ating Panginoon Kristo na tulungan natin ang kapwa-tao.
seventy-eight recovered coronavirus patients emerging one by one from the Philippine Arena quarantine facility.
Masigabong palakpakan ang iginawad ng mga frontliner na nangasiwa sa We Heal as One Center ng Philippine Arena Complex ng Iglesia ni Cristo sa Bocaue, Bulacan.
Habang nag-aantay tayo ng test kung negative o positive sila, diretso sila sa individual housing namin. Walang, uh, walang risk of infection o contamination sa iba. Hanggang walang test. Pag nag-positive, saka namin ipapasok dun sa quarantine tent.
Dito, nakita na natin from start to end. No, ang ending ay naaalagaan natin ang ating mga kababayan at finally, negative na sila at makakasama na nila ang kanilang mga mahal sa buhay.
Maraming salamat po, nag-negative na po kami sa, sa test po namin. Maraming salamat po sa Philippine Arena, sa Iglesia ni Cristo, sa pamamahala nila dahil pinahiram po nila ito yung ganitong pasilidad.
Itong mga kababayan natin, pamilya natin yan eh. Speechless ako sa I N C, no? Kasi sabi ko nga, the facility, the point na pinahiram nyo sa amin to, the assistance, lahat ng kayang maitulong, masuportahan itong kahit hindi iglesia. May Muslim kami dito, all religions nandito. So walang pinili. Walang race, walang nationality, basta as long as nangailangan, dinala dito. This is a heaven for COVID patients na undergoing emotional distress, nahihirapan sila. Malaking bagay sa kanila yung nagkaroon sila ng second family.
Salamat sa lahat ng mga staff, sa mga doktor na natulungan nila yung anak ko.
Sobrang okay po. Yung mga frontliners tsaka yung doktor, di po kami pinababayaan. Sobrang alaga nila sa amin. Araw-araw pinaparamdam nila sa amin na we're all in good hands.